Hello, good morning, good morning sa inyo. Malamig na malamig na umaga dito sa Ireland at uh, magandang araw sa inyo dyan. Kumusta po kayo? Ngayong araw na ito ay uh, tumataas yung temperature ng uh, lamig at negative two na. So, kung makikita nyo, itong kuwan na to, ayan. Nagpo-frost na. Nagpo-frost na yung mga kuwan, no? Ayan, pamihado mamaya po ito ay uh, makikita natin yung diferensya at baka umulan pa, mag-snow pa. So dito sa parting taas, kung makikita nyo yung uh, mga damo, dapat yan ay green. Uh, medyo namumuti na, nagpo-frost na siya. Ayan. So abangan natin mamaya at i-update ko kayo. Palagay ko, nakalagay kasi uulan ng uh, snow. Magyeyelo na. So abangan po natin at uh, sumasakit po yung mga kamay ko kahit nakagwantes. Eh hindi naman pwede laging nakagwantes kapag uh, may trabahong kailangan tanggalin ng guwantes. So yun po, at uh, pinakita ko lang sa inyo, ngayong umaga ay negative two na degree. two degree negative. At uh, mataas na po yun. At uh, masakit na sa ilong. Meron naman po akong uh, panlagay. Uh, talaga nga lang talagang hindi maiwasan na makaramdam ng sakit at lalamig sa mga kamay. Yun po, mamaya i-update ko kayo. Hello mga kabayan, kumusta po? At uh, may nakita ako nakakaiba. So samahan niyo ako. Meron akong ipapakita sa inyo na first time lang sa buhay ko na maranasan itong ganitong pagkakataon. So kahit may trabaho, sisingit ko ito para man lang uh, ma-experience ko. So tara na. So ayan.
Wow.
So ayan, nag-i-snow na. So ito yung ginaganon ko sa inyo. First time sa buhay ko na maka-experience ng ganito. Ayan. Nag-uulan na ng yelo.
Ang saya. Wala lang akong baso eh. Sasahudin ko. Kasi maghalo-halo ako pagdating sa bahay. Kaso kailangan baka matunaw lang. So ayan. Uh, A T V namin nag-yelo na. So kanina lang nag-start to. Mga thirty minutes na. Uh, kasi kaninang umaga pagising ko, uh, one degree na. Ah, uh, one degree, oo. So ayun nga. Ito na. Masarap mang feeling na maranasan mo to. So sabihin na ninyong mangyan ako, pero siyempre sa buhay ng isang O F W at uh, ganito, masaya para sa akin na maranasan ko itong ganitong experience, di ba? So yun, uh, at least uh, naranasan ko at nakita nyo talaga na umuulan, nag-i-snow na. So yan, siguro pag hindi tumigil to, baka bukas magpapala na ako ng yelo sa harap ng bahay namin. So yun po. At uh, abangan natin ang susunod na kabanata. Ayan, pauwi na ako. Umuulan pa rin ng yelo.
Ayan, kung nakikita nyo yung uh, snow uh, sumasalampay sa windshield.
So yan ang ano.
At kung magtutuloy-tuloy itong uh, snow hanggang bukas ay uh, sigurado bukas uh, makapal na yung yelo. So abangan natin at uh, papakita ko sa inyo.
Hello! Good morning, good morning po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga manonood at sa subscriber ko. Kumusta po kayo? Magandang umaga at uh, magandang araw dyan sa atin. Ayan, kung nakikita nyo dito sa harap ko, namumuti po. Umulan ng uh, snow. Ayan, umulan at uh, ngayon uh, ito na ang kinalabasan. Malamig po at delikado ito sa mga may sasakyan kasi madulas. Ayun, noong nakaraang araw ay uh, uh, kahapon po yun na uh, unang pag-ulan ng snow dito sa Ireland at uh, first time ko ring uh, nakita at uh, na-experience. So nakita naman nyo doon sa video ko yung mga nakuhanan ko. Kaya tuwan-tuwa po ako. Ayan.
Yun, at bago pala makalimutan, uh, shoutout muna tayo. Nagpapa-shoutout si Sir Manny Kylo. Kumusta po kayo, sir? Uh, malamig na dito, malamig na ba dyan? Nasa U S A si Sir Manny Kylo, kung hindi ako nagkakamali. At uh, shoutout din kay uh, sa Manzano family. Nagpapa-shoutout at uh, yung mister daw niya ay uh, pupunta rin daw sa dito sa Ireland next year. So malapit na yon. Sana magkita tayo, sir. Ayun, at sa lahat po ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga kasamahan ko sa trabaho dati, sa B Tech, Kuya Bay, Art, yan, J R, at sa mga seven two one Builders, kay Kuya Jose, Kuya Saldi, yan. At sa lahat ng mga sa lahat ng mga subscriber ko, kumusta po kayo? Uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At sa aking uh, pamilya, sa aking uh, mag-iina, sa misis ko at sa dalawa kong anak. Hello, at sa aking mga kapatid dyan ng mga nanonood. Ayan. Ayan. Ang lamig. Ito, yung playground ng Mutina. So yun po, at uh, hinihintay ko lang yung uh, boss ko para sunduin ako dito at uh, papunta na sa trabaho.
Ito, kung nakikita nyo yung dinadaanan namin, puro snow na. At uh, sinadya talaga ng anak ng boss ko na puntahan namin itong area na to para makita ko at ma-experience ko.
Yeah. Yeah. Hey, thank you, sir. I'm happy.
What is the video?
Yeah.
Hindi ako magmaliw sa kasiyahan sa na-experience ko at pati naman
Are you on a video?
All white.
yung boss ko ay tuwang-tuwa sa akin habang uh, kinukuhanan niya ako ng video at uh, natatawa sa akin.
Oh my God. Hello. Napakalamig po. Kainaman na. Pag hindi sanay po ay mangangatal eh. Bali, ita, kung hindi nyo itatanong, eh, apat na damit na yung suot ko. Dalawang jacket at isang long sleeve at saka t-shirt.
Bali po kaninang umaga, pagising namin sa labas ay uh, doon sa bahay ay uh, nag-i-snow na po yung kalsada sa gilid. At uh, pagdating dito sa trabaho, mas mataas kasi dito po, eh malalaki na yung yelo, yung snow. So nakita naman nyo at uh, uh, matagal pa lang matunaw yung uh, yelo, ano ho. So nakakatuwa lang. Masarap maghalo-halo yata at hindi na mahirap magkaskas. Lamig. Yan, kung nakikita nyo, namumuti yung gilid. Yan. Yung mga sasakyan namin. May yelo, nag-i-snow ako kasi dito. Ayan. Yung mga gustong maghalo-halo dyan, ito, pwede po kayo maghalo-halo.
Doon po sa tinitirhan namin ay hindi gaano nga nagyeyelo at hindi tulad dito sa area ko na sa trabaho mas mataas.